Ang pagmamanage ng YouTube channel is already a ton of work, but sorting through endless comments to find real insights can feel nearly impossible. Pero paano kung may mas mabilis na paraan para maintindihan ng audience mo nang hindi nauubos ang oras mo? Diyan napapasok ang V O C A I. Automatic sinascan ng tool na ito ang mga YouTube comments, highlights, trend, and provides value insights to help content creators make better decisions. Sa video na to, bibigyan kita ng full review ng V O C A I. Iisa-isahin natin ang features, pros and cons, pricing, at kung sulit ba talaga ito sa oras mo. Unang-una, ano ba ang V O C A I? Isa itong A I-powered tool na tumutulong sa YouTube creators and businesses na i-analyze ang audience and engagement gamit ang comment analysis. Imbis na mano-manong mag-scroll sa libo-libong comments, inaayos at kinakategorize ng V O C A I ang mga to ng automatic based on sentiment, trends, and engagement levels. It's built to help creators understand their audience more effectively by providing a breakdown of positive, negative, and neutral comments. Dahil dito, mas madaling matutukoy ng mga content creators kung ano ang gusto ng audience nila, what they dislike, and what content generates the most discussion. Tignan natin ang ilang pang key features ng V O C A I. A I-powered sentiment analysis. Automatic na sinascan ng V O C A I ang YouTube comments and determines whether the feedback is positive, negative, or neutral. By getting a clear picture of audience sentiment, ang mga creators can see what's working in their videos at ina-identify ang mga area na kailangan pa ng improvement. Imbis na isa-isang ayusin ang daan-daan o libo-libong comments, pinapakita agad ng V O C A I ang overall mood ng audience sa isang tingin pa lang, saving time and providing instant clarity. Comment categorization and topic detection. Hindi lang to nag-a-analyze ng sentiment. V O C A I takes it a step further by categorizing comments by topic. Ibig sabihin, imbis na tignan lang ang feedback, creators can see exactly what aspects of their content are generating the most engagement. By understanding kung anong topics ang nagre-resonate the most with the viewers, creators can fine-tune their content strategy at makapag-focus sa discussion that drive the highest engagement. Competitor comment analysis. Hindi lang sariling content ang ma-analyze ng V O C A I. Pwede rin itong ipakita kung ano ang sinasabi ng audience tungkol sa mga competing channels. Sa pag-scan ng comments mula sa katulad na YouTube channels, makikita ng creators kung ano ang trending sa niche nila. Malalaman din nila kung anong hinahanap ng viewers and where there might be gaps in the market. Magagamit ang feature na to for staying ahead of industry trends at makagawa ng informed decisions about future content. Instead of simply reacting audience feedback on your own channel, competitor analysis gives you a broader perspective on what's working across the industry and how you can differentiate your content. Engagement insights and audience preferences. Nagbibigay ang V O C A I ng detalyadong engagement insights para matulungan ng creators na matukoy kung anong uri ng content ang pinakamaraming positive feedback, generate discussions, at madalas na lumalabas sa audience comments. Pinapakita rin nito ang mga common phrases and keywords kaya mas malalaman mo kung ano talaga ang tumatatak sa viewers. Dahil sa insights na to, makakagawa ang creators ng data-driven decisions para siguraduhin na ang future videos nila ay talagang swak sa gusto ng audience nila. Data visualizations and reports. Sobrang valuable ng access sa audience feedback, pero ang pag-aayos ng raw data ay maaaring nakaka-overwhelm. Dito pumapasok ang V O C A I. Ginagawa nitong structured reports ang comment analysis gamit ang visual charts and graphs para mas madaling maintindihan. And instead of manually reading through thousands of comments, creators can quickly spot trends, track audience sentiment over time, and measure engagement levels in a clear, easy-to-understand format. Hindi lang basta comment analysis tool ang V O C A I, isa itong content optimization engine na tumutulong sa mga creators na mas maintindihan ang kanilang audience, i-refine ang strategy nila at manatiling updated sa trends. Ngayon na napag-usapan na natin kung paano tinutulungan ng V O C A I ang mga creators na maintindihan ang kanilang audience, tignan naman natin kung paano mo ito ma-access at magagamit para sa sarili mo. Ang kailangan mo lang gawin ay i-click ang exclusive link namin sa description para makuha ang best price at mapunta ka sa page na to. Tignan natin ang iba't ibang plan options, kaya i-click mo na ang pricing. Dito makikita mo na may iba't ibang options sila. Meron silang A I chatbot at V O C review analysis. Para sa A I chatbot, may free plan sila na zero dollars per month. Kasama sa plan na to ang A I reply, live chat, multiple channel integration, and access sa knowledge base. Ang next plan ay ang Pro plan na ginawa para sa mga entrepreneurs. Kung magbabayad ka annually, lalabas ito sa higit na seventeen dollars per month, pero kung monthly ang gusto mo, one hundred seventy-nine dollars per month ito. Sa plan na to, makukuha mo ang basic analytics, more A I messages, at lahat ng features na kasama sa free plan. Lastly, you can customize your plan, but you will need to contact support. Ngayon, pumunta naman tayo sa V O C Review Analysis, which is what we've been talking about. This plan has a few different options. Una, may Pro plan na nagkakahalaga ng ninety-nine dollars per month o nine hundred ninety-nine dollars annually. Sa plan na to, you get one account, thirty reports per month para sa Amazon Review Analysis, thirty reports per month para sa Market Insights A I, fifteen reports per month gamit ang browser extension, and ten plus A I seller tools. Ang next at pinakasikat na option ay ang Team Plan. This costs two hundred ninety-nine dollars per month kung monthly ang bayad o halos three thousand dollars per year kung annual. Sa plan na to, makakakuha ka ng isang main account plus five sub-accounts, one hundred fifty reports per month for Market Insights A I, twenty reports per month for social listening, daily social media monitoring, A I image creation, A I assistance, a browser extension, and ten plus A I seller tools. Kung kailangan mo pang mas maraming features, may enterprise plan din sila. Kailangan mong makipag-ugnayan sa sales para sa pricing, pero sa plan na to, makakakuha ka ng unlimited accounts, unlimited reports, daily social media monitoring, advanced A I features, at marami pang iba. Kaya kung gusto mo magsimula, i-click ang link sa aming description para makuha ang best price. Pagkatapos, piliin ang plan na bagay sa'yo at i-click ang Start Free Trial. From there, ilagay ang email mo, gumawa ng password, and then continue with the setup. Pagka-login mo, ganito ang itsura ng dashboard. Makikita mo ang V O C A I kasama ang iba't ibang features tulad ng A I chatbot, market insights, keyword analysis, negative review detector, social listening, at review analysis. Para ma-analyze ang comments sa YouTube, kailangan mo lang mag-add ng one or two video links. I-copy at i-paste ang link sa tool. Halimbawa, kung gusto mong i-analyze ang YouTube videos tungkol sa passive income, kunin mo lang ang ilang competitor videos at i-click ang analyze. Automatic ipaprocess ng tool ang data at kapag tapos na ang analysis, pwede mong i-click ito para makita ang lahat ng analytics. Sa example na to, makikita natin na ang video ay may one hundred percent positive feedback. Makikita mo rin na iba't ibang usage scenarios gaya ng advertising, content creation, at imagery. While there might not be any specific data for customer motivations in this case, you can still view unmet customer needs such as suggestions for videos with green screens and music, or recommendations to invest in familiar industries. Tignan naman natin ang isang example na may mas maraming data. Madali kang makakapag-upload ng maraming links para sa analysis. In this case, the data is from two total posts with five thousand comments. Out of those, one hundred thirty-nine comments ang positive, habang forty-five naman ang negative. Makikita rin ang breakdown ng feedback kung saan seventy-six percent ay positive at twenty-four percent ay negative. Makikita mo rin ang insights sa feedback kasama ang specific usage scenarios na may kinalaman sa customer behavior. Halimbawa, ang mga salitang hair at hair care each appeared five times while clean appeared three times. Makikita rin ang insights tungkol sa customer motivations gaya ng great purchase, need, at love. Bukod dito, pinapakita rin ang unmet customer needs kung saan nabanggit ang price ng pitong beses, hairline ng dalawang beses, at comb once. Dahil dito, mas madaling na-analyze ng YouTube comments at malaman kung ano ang nag-work, ano ang hindi, at paano makakagawa ng content na mas swak sa audience mo. Simple lang gamitin ng tool na to at nagbibigay ito ng maraming valuable insights. If you wanna analyze multiple videos at once, i-click mo lang ang plus button para magdagdag ng isa pang link. Sinusuportahan din ng V O C A I ang ibang platforms tulad ng Facebook, X, formerly Twitter, TikTok, and Instagram, kaya mas marami kang options para i-analyze ang audience feedback. Ngayon na nakita mo ng full walkthrough at naintindihan mo ng iba't ibang plans, maraming advantages ang V O C A I para sa content creators. Una, nakakatipid ito ng oras dahil automatic na ina-analyze ang category ng thousands of comments sa loob lang ng ilang minuto. Dahil dito, mas madaling maintindihan ng creators ang audience sentiment sa pamamagitan ng malinaw na insights tungkol sa kung ano ang gusto at hindi gusto ng viewers. This tool also filters spam and bot comments, ensuring that only real audience feedback is analyzed. V O C A I goes a step further by offering competitor analysis, kaya pwede mong iscan ang comments mula sa ibang YouTube channels para makatulong sa pag-refine ng content strategy mo. The data visualization and reports make it easy to track audience sentiment and engage over time, which is particularly useful for businesses and larger YouTube channels that rely on data-driven decisions. However, may ilang downsides ang V O C A I. It's a paid tool, kaya kailangan mong mag-subscribe sa isang plan para ma-access ang full features nito. Kahit may free trial or limited version, advanced insights are only available with a paid plan. Additionally, tulad ng ibang A I-driven sentiment analysis tools, hindi laging one hundred percent accurate ang V O C A I pagdating sa sarcasm, humor, o nuanced feedback. It generally does well with detecting general sentiment, but may misinterpret more complex comments. Para sa YouTubers, brands, at marketers na gustong mas madali at maunawaan ang audience feedback, malaking tulong ang V O C A I. It helps spot trends, make better content decisions based on real data, and eliminates the need for manual comment analysis. It's especially useful for creators who receive a large volume of comments and don't have the time to sort through them manually. Kung seryoso ka palaguin ang YouTube channel mo gamit ang real data, V O C A I ay definitely worth considering. At syempre, para makakuha ng best price possible, huwag kalimutan gamitin ang exclusive link namin sa description. If this video helped, don't forget to like and subscribe and leave any comments or questions below. We'd absolutely love to hear from you. Maraming salamat sa panonood at kita-kits sa susunod.